Haya kayo ni sa mo bisita oh.
Patla ka na, tilawan natin.
Haya-haya kayo ni sa bisita.
Tayo as inang.
Oh, nahurot na iyong gitagay ag pulutan gibitbit.
Bit-bit mo tong imornon.
Nadam sa kanon.
Bahaw na bahaw.
Kay bawo sa sila nga watay mga karbugas ni Kapita.
Bahaw, dito na ako kasayang.
Baho. Agbaho oh, nanti oh, tikakog god. Tikakog og baho with dukot.
Ay, na imong favorite pasta.
Uy, loy kayo.
Ga,
Unsa ka ni pag-apply diri? Tuktukon?
Tuktok.
wala na mo kita.
Kuan ka ng touchscreen.
Wala na mo kita tanawa.
Tat, tat, tat.
Eh, ang ilang sa
Ga. Uy, kao na to ga.
Pareho.
Unsa man? Kao na to ga.
Wala mo kita.
Ikaw, murag nindot lagi na ilang.
Hala, gilak. Ay, nailak dito na. Mano-mano dai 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 touchscreen. Abi kog touchscreen.
Ay, na!
Ah, abi kog touchscreen. Mano-mano.
Nisaka man, iangat ka.
Buga, gabi ako kusga na kayo eh.
Ayo kay wa maarsag kusina.
Naman, namay.
Unya, unya. Ga, ready na ginyong singko singko. Oo, una ko na, oo na. Oh.
Poker.
Oo na.
Na deadline.
Dag deadline assignment. Ay, <laughs> nanong og poker na sa deadline assignment. Mo na diha. Unsa man? Pangaon na mo inyo. Si Madam in the house.
Tagalog, Tagalog.
Paana ka ha? Muro dako-dako nag-tape sa gabi una. Oh, live na tabi. Wow, ay video ra na wala gi live. Amsakpan ta.
Video
Ah, tagay na. Unsa man ni milk? Oh, Molson day.
Ay, pag live.
Atong una god Alpine karon milk. Ah,
Nay, kuan ba sa
Campsite. Sa More.
Nindot.
Asa dapit?
More.
Pana na na.
Nana. Ah, anak.
Saan gani? Pakapin gani.
Pakapin ba?
Buy one take one.
Makiglali sila.
Seryoso ha man ang isa hari oy.
Pero ang babae ba kay
Sulit pa ba?
Galigid-ligid na ang mga buwan. Huy! Huy, dito ginawa sa bangga. Huy! Yati!
Bago makita, di ba? Kumalapit na mo.
Sabi nung isang babae kanina, doon sala ko na, grabe ang liwanag sa labas. Sabi naman ni Ate Jessie, oh talaga?
Parang naging aasal.
Si Cecil pag nag-react yun, parang pangasar yun.
Hindi, pag walang pag wala eh.
Oh, naka, naka-ready din, naka-ready din pala sila sa Texas eh. Ay, sa Dallas, no? Yung ate ko.
Siyempre, nasa parang ano ata sila. Parang open na ano eh.
Message ko kaya.
Uy, ano mo talaga? Open space.
Sabi ko, full pack kami to Texas. Ang daming kwan, tao sa Texas.
Siyempre, ang tagal
Almost lahat ng mga nasa U S na pumunta na.
Huwag mo amuyin.
This it cannot see the phone. Why? Dami.
Uh, uh.
Wow! <laughs> Nakakatawa sila.
No, tignan mo akin, so.
Helio, Helio, Helio clips.
Kaya nga eh. Dakdakkel kinyak na kita mo. Oh.
Sino mo?
Hindi, hindi pa ako nag...
What are you making?
Okay. Teacher, teacher, what do you see? No, small and small.
How about here?
Small.
Basag. Wala na, natumba na yung ano, pader. Lagyan natin ng bricks. Oh, di ba? Screw ko na yan.
No.
Yeah, but we have a chain like that. I used before.
Yeah, but we can't attach it. See?
Where is it?
That one's connected Ha, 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 ha.
So where is Even take your rock. And come closer here. Look at the rocks on my feet.
Oh. Are you, are you
You remember that?